Arestado ang sarong lalaki makalihis na makuhaan nin iligal na droga sa pigkasar na search warrant operation kan P N P sa Barangay Quezon, Cataingan, Masbate, alas singko trenta nin aga kan nakaaging Sabado, Marso nuwebe. Binisto ni Police Captain Joseph Lario, an officer in charge kan Cataingan Municipal Station, ang suspect na si Rostom Gallego, kwarenta y nuwebe anyos asin residente kan nasabing lugar. Nakumpiskar sa suspect ang eighteen grams nin shabu na nagkakantidad siyento trenta y sais mil pesos. Apwera sa droga, na-recover man sa suspect ang iba pang drug paraphernalia.
Unang-una po is uh, nabawasan po yung mga ano natin dito, uh, yung mga illegal na droga. Laking tulong po sa mga tao na at least uh, nakikita rin ng mga tao na yung ang pulis dito sa Cataingan is uh, talagang hindi nagpapabaya at talagang sinusugpo itong uh, paglaganap ng illegal na droga dito sa ating munisipyo.
Sigun kay Lario, ngunyan pas ng bulan kan itimbre sa indaan pagkakaimbwelto sa illegal na droga kan nasambit na sospek kan mga nagkapirang concerned citizen.
Ngayon po, noong March six po, nag-coordinate tayo sa P D E A para mag-conduct ng test buy. And then, uh, sa ano po, uh, nag-positive naman po yung test buy natin, tapos pinatest po natin yung nabiling item sa Masbate Provincial Forensic Team and nag-positive naman po sa content ng methamphetamine uh, sa ano ng, ng shabu, ma'am.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Rose Espinas.